Pero madam, nakakaawa ka naman. Kasi after mo magpahayag na malaki ang posibilidad na tumakbo ka sa pagkapresidente sa 2028, putya nung nagkaroon ng 2028 Presidential Survey, putya mas marami pa ang undecided kesa sa mga bumoto sa'yo, kay Romualdez at kay Raffy Tulfo, no? <laughs> Ang cute ng 3% ni madam, no? Oh, nagkomento lang ako sa 3% mo sa survey, ah. Baka mamaya, isama mo rin ako sa mga ididemanda mo, ah. Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko mga idol, tinanong ko po sa lahat ng aking mga subscribers kung totoo bang ayaw nila ng good news. Eh kasi naman mga idols, nagpost po ako ng good news noon pero hindi po pinanood. Pero yung mga video na binibira ko ang admin, putya ang daming views mga idol. Yun po ang dahilan kaya napatanong talaga ako mga idols eh. Kasi bigla na lang humina ang mga video ko na binibira ko si ano eh no, alam nyo na, di ba? Yung pala, binababaan na po ni YouTube at FB ang algorithm ko. Basta political content ka, wala na. Finish na mga idols. So wala na palang future sa pagiging political vlogger, no? Unless siguro pro-admin ka. Di ka siguro kakantiin ng algorithm, no? Ako guys, naniniwala ako na baka may kinalaman talaga dyan, sina Kuting, no? Kasi kung maaalala nyo, nung nagsisimula na ang mga vloggers na punain siya dahil napansin na po ng lahat na tila ba nawawala na sa direksyon itong presidente na to, eh nagkaroon po noon ng purge, di ba? Pucha yung dalawang main page ko mga idol, nahack po yun at humina ng humina ang algorithm ng mga yon. Kaya tingin ko talaga may kinalaman talaga ang admin sa phenomenon na yon. Bakit nung panahon naman ni PRRD wala namang ganun, di ba? Malaya pa tayo noong nakakapagsalita pero ngayon, putya wala na. Para bang tinakpan na nila ang bibig ng demokrasya. Kaya nakakadismaya lang talaga mga idols. So kabilang po yun sa mga rason kaya sobrang nakakadismaya talaga itong pangkasalukuyang administrasyon. Imagine sa kanila lang nangyari ang mga panggigipit na ganito.
Tama.
No? Saka sa mga dilawan, medyo-medyo. Pero much worse talaga to mga idol. Kaya naman mga idols, may sinasabi si Party Boy. Yan na, hindi na ano yung tawag ko sa kanya. Baka mamaya ma-flag na naman tayo ni Bossing YouTube eh. Sabi ni Party Boy, mga idols, may advantage daw siya dahil naging presidente daw ang tatay niya. At ang unang birthday niya daw sa palasyo ay 8 years old daw siya. At 8 years old pa lang daw, napagmamasdan niya na raw ang kanyang ama kung ano ang trabaho ng Pangulo. Alam mo, Party Boy, alam mo, butotoy ka pa ng mga oras na yon. 8 years old ka pa lang eh. Anong alam mo ng mga oras na yon? 'Di ba?
Saka, will you stop saying na may advantage ka? Ha? Kasi wala ka pa sa kalingkingan ng tatay mo. Wala ka pa sa 0.1% or even negative 99 ng tatay mo, promise. Dahil ang nakita lang namin sa paligid mo ay ang mga insertion sa mga national budget na nagdaan na may bilyong-bilyong halaga from NEP to GAA, di ba? At yung mga kinulimbat yung pera sa PhilHealth at yung mga nilagay nyo sa Maharlikan Investment Fund na hanggang ngayon wala pa rin kaming balita. At syempre yung pagbebenta nyo ng gold reserve na kung wala pang nag-report, hindi pa malalaman ng publiko. Diba? Comedy, no? Kung makapagsalita na may advantage daw siya at napagmamasdan niya raw ang trabaho ng Pangulo, akala mo naman kagalingan siya, no? Ni wala pa rin kaming maramdaman na may nagawa kang matino eh. Maliban na lang sa mga lutang moments mo ah. Gaya ng video na to. Watch this mga idol.
Well, we'll have to talk to the, but it is unfortunately, I know. Especially if it is a,
Ano sinasabi mo dyan? Ha? Tapos yung iipunin daw ang tubig ulan para magamit daw sa tag-init, yung nabangga ng barko ang flood control, yung San Juanico Bridge meron daw troso. Ano ba naman yan, Mr. President? Pucha, lutang ka pa sa lutang eh, no? <laughs> Nak ng toko ang pating eh, no? At yan naman mga idols, nagsampa ng reklamo si Risa Hontiveros sa mga vloggers and bloggers na sistematikong at dumagdag daw sa mga kasinungalingan tungkol sa witness, tungkol sa kanyang staff at tungkol daw sa Senado. Ilan daw sa kanila sina Krizette Chu, Chio Moreno, Trixie Angeles, Rob Ranches, Jay Sonza, Sasaso, Joey Cruz, at Eric Celis daw. As per the advice daw ng kanyang mga lawyers, the applicable crime daw ay cyber libel. Bilang public official daw, bukas daw siya sa lehitimong kritisismo. Yun naman pala eh. Libre naman daw pala siyang i-criticize mga idols, pero daw hindi daw siya papayag sa panghaharas at mapanganib daw na kasinungalingan. Simula pa lang daw yun ng step 1 at aabangan pa daw natin ang resulta nitong investigasyon kung ano daw ang dapat ikaso at sino ang dapat kasuhan. Oh, ba't aabangan pa namin kung sino ang mga kakasuhan? Eh may kinakasuhan ka naman na, di ba madam? Ano ba talaga? Alam nyo guys, si Risa, di na nakakagulat na magician yan. Siyempre saan pa? Eh di sa tanim, witness. Kaya nga di na ako nag-react dun sa testigong lumantad na yun eh.
Kasi noon pa man, alam ko naman ang gawain talaga yan ni Risa Hontiveros, di ba? So ano pa bang bago dun? Di ba? Saka kinasuhan niya yung mga vloggers na nagkomento doon sa lumantad na witness na yun, di ba? E paano naman, madam, yung mga nag-share na hindi vlogger? Dapat isama mo na rin sa reklamo, di ba? Para bumaha ng mga haters mo. <laughs> Well, gaya po ng sabi ko, behave na po ang inyong lingkod, mga idols. Kaya naman wala nang halong masasakit na salita para di na po tayo i-flag ni Bossing YouTube, mga idol. Well, ang masasabi ko lang kay Senator Hontivirus, Este Hontiveros, ay ano ba naman yan, madam? Inuna mo pang ireklamo ang mga vlogger na nagbigay lang naman ng komento dun sa bumaliktad na witness mo. Kesa ipatawag yung tao na yon sa mga circus hearing nyo dyan sa Senado.
Tama.
Para magkaalaman talaga yun, no? Ipatawag nyo yun. Hindi yung inuna nyo pa ang mga vlogger na ireklamo eh, no?
Tama.
Ano ba naman yun, madam? Di ba? Comedy ang pucha. Yan ang problema sa'yo, madam. Kapag may nasasabi sa'yo ang mga kritiko mo ngayon, magdedemanda ka. Pero kung banatan mo rin ang sinusuportahan namin, pucha, wagas ka rin eh, no? Pero dinemanda ka ba namin? Ha? Senadora ka, ano ba namang laban namin? Ay, sorry po. Ba't nga pala ako nagre-react? Hindi naman pala ako kasama sa mga dinemanda, no? Okay, quiet na po tayo at baka maisama pa tayo dyan. Mahirap na. <laughs> Okay, quiet na lang at baka maisama pa tayo dyan, no? Pero madam, nakakaawa ka naman. Kasi after mo magpahayag na malaki ang posibilidad na tumakbo ka sa pagkapresidente sa 2028, putya nung nagkaroon ng 2028 Presidential Survey, putya mas marami pa ang undecided kesa sa mga bumoto sa'yo, kay Romualdez at kay Raffy Tulfo, no? <laughs> Ang cute ng 3% ni madam, no? Oh, nagkomento lang ako sa 3% mo sa survey, ah. Baka mamaya, isama mo rin ako sa mga didemanda mo, ah. So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next video. Mga asar lang po tayo mga idol.
For more videos, please subscribe to Mr. Riyoh Official on YouTube and follow Mr. Riyoh 2.0 on Facebook Meta. Thanks, Makabayans.